Makakaahon. Remember this always. Nothing is permanent. Huwag masyadong kinokonsentrate ang problemang kinakaharap na mahirap. Dahil gaano kahirap man yan, magbabago ang sitwasyon. Ang problema daw ay parang bisita lang. Nakikiraan lang. Hindi nakikitira. Kahit ang isang successful na tao, kung magkukwento ng kanyang buhay, nung oras na kung kailan siya nahirapan, yun ang highlight na mga sasabihin niya. Mas doon siya nag enjoy sa pagkukwento. Remember this, walang natututunan pag lahat tama. May matututunan lang kung may problema. Huwag ding pasalamatan ang Diyos sa mga problemang dumarating. Pasalamatan mo ang Diyos sa mga solusyon na darating. Tandaan, what hurts you today makes you stronger tomorrow. Huwag ding magalit sa mga taong naninira sa iyo. May nasasabi sila dahil hindi ka nila kilala.